Balag ho ito ng ah, ah, patola. Yan. Patola. Ah, hello po mga kaparmiyan at uh, narito po tayo sa ating pong lumang kubo. Ito po ating ginigiba na. Yung utay-utay na natin gibain. Yan, pati ho tree house. May kapalit na ho ito. At ngayon, eh, itatamnan ko rin ho ito ng saging. At gagawa rin ho ako din ng kaunting kubong na para naman po mahik po ang din pagka nag tatabas-tabas din eh. At meron din tayong C R dyan, oh. Yung C R na naayusin ko pa. Kung nag-ibain, oh. Tree house, kita nyo. Uh, kapar mo. Yan, ang ating pong kubo ay ating pong utay ng, utay ng gibain at tapos meron ho tayong ginagawa dito. May ginagawa dito ng balag. Ano ho yan, oh. Bata ng balag. Balag ho ito ng ah, ah, patola. Yan. Patola. Yung ating ginawang ito. Pahuta ng balag ng patola. Yan. At rin naman ng patani, yan. Agaong ho yan ang papunta doon sa kanan. Yan. Kanan ho yan. Ito naman itabayag yan. Nandito ho ang tanim. Nandito. Sisibol na ho ito. Nandito ang tanim nito. Yan. Nandito ho ang tanim nito. Yan. Makikita na lang natin ho, nakasibol. Sinibol na. Yan. Yan o. Baybay tabi. Tapos ito, free range yan. Manukan to. Haba oh. Yan. Yung daanan ko. Punta doon sa isang partida. Yan oh. Oh, nagtanim tayo ng anunas. Yan. Yung ating balag oh. Yan. Isang araw may kakabag na ho dyan. Kasi oh.